May signaling na dun si Senator na hindi mo ba natatandaan ang tatay natin?
Mm.
Hindi mo ba natatandaan yung, yung tinanggap na pagsasaksak sa likod nitong Pangulo na binabardagol nyo uh, para sa tatay natin?
Yes. Mm.
Um, so makikita, uh, uh, I guess makikita rin ng taong bayan ang pagkakaiba ng dalawa. Makikita mo kung sino yung talagang, sorry to say it, pero may balls.
Oo. Kasi 'di ba, um, do, do you think uh, it also speaks about kultura, kaugalian ng mga Pilipino?
Who will stand?
Tayo kasi mga Pilipino mautang na loob, hindi ba?
Mm.
Ayaw na ayaw natin yung parang, ang kapal ng mukha pagkatapos mong tulungan.
Mm.
Ay, ayun, ayaw na ayaw natin yung parang biglang tumatalikod sa isang tao na dating tumulong sa'yo.
Yes, yes.
So this statement kasi is na, kuha yung ano eh, yung ating kaugalian bilang Pilipino, hindi ba?
Mm.
So malakas, may impact.
Kaya kapag inanalyze mo, sabi ko, sabi ko nga ho eh, uh, pag ako'y nagturo uli, gagamitin ko yan pag-analyze ng political ano eh, ng yung yung sociology, kasi makikita mo doon even political psychology, makikita mo yung sakit at the same time nagpapaalala dahil kapatid mo ako, panganay ako.
Oo. <laughs> Linya. Oo, oo.
Uh, at nakikita mo doon, sa akin telling yung last lines eh, yung last paragraph, parang kahit na anong mangyari.
Kahit mag-isa na lang siya, paninindigan pa rin niya.
Uh,
So the loyalty, binanggit din niya, no?
oo. So, oo.
Oo.
So doon na contrast niya ang Marcos.
May nakikita na kasi ang mga tao, or maybe many of we feel, regarding the political arena. Hindi ba? So minsan maraming lumalabas ng mga, may game plan ba ito?
Mm.
Ano ba ang plano? May step one, two, three ba ito? So in sa mga nangyayari ngayon, bago natin himayin yon, no?
Mm.
What do you see and what do you feel? What is your observation about the political arena na sa air ngayon?
Well, um, ang, ang aking nakikita sa magkakasunod na tatlong araw na halos tayo'y talagang akala mo may political na typhoon o bagyo, no? Uh, nung nagbukas nung Lunes, kagagaling lang nila sa limang, ar- uh, limang linggo na uh, pahinga.
Mm-mm.
Bakasyon. Mm.
Oo, bakasyon na yun nga eh uh, bayad ng taong bayan ang bakasyon nila, no?
Mm-hmm.
Limang linggo yan. Tapos, <laughs> oh, di ba?
Sana all.
Mas maganda kung sana all nga, no?
<laughs> Naubo ako doon.
Uh,
<coughs>
pero nakita natin nung Lunes, aba ano ka, ako hindi ko alam na magkakaganon. May tumawag lang sa akin at ang sabi sa akin, Malu, may nangyayari sa House.
Mm-mm.
Tapos, uh, I tried accessing, uh, sinubukan ko makuha yung House Resolution one four one four, pero hindi available sa online, no?
Mm-mm.
So sabi ko, ah, ano kaya yun? So, ang, ang media, nag, uh, nagpupustahan, nagte-text kami, ah, ano sa tingin mo? Sabi ko, pero parang uh, kaya ka nabahala, uh, si Speaker parang nag, uh, nag uh, deliver.
Nag-speech. Mm.
Nung, ang lokohan nga, or nag-deliver si Speaker ng SONA.
<laughs>
Uh, kasi tumayo siya doon, di ba?
Mm.
He explained. And usually, uh, alam ito ng mga nagko-cover ng House, no? Uh, pag galing sa recess, wala namang speech-speech yan. Uh, katulad ng ginawa ng Senado, uh, nagbasa sila ng order of business, tapos kung ano na yung dapat pag-usapan, no? Sa House na iba, may, may speech, after nung speech, uh, kinonvert nila ang ang House into a committee of the whole, na wala namang urgent na i-committee of the whole mo, no?
Mhm. Yes.
Uh, pagkatapos nakita mo, uh, isa-isa sa mga partido ang nagsalita tungkol dun sa one four one four. So, ang at ang binabanggit lang dun sa one four one four, yung title. Uh, so parang uh, pagbibigay ng uh, um, pagsang-ayon sa liderato ni Speaker Martin Romualdez, uh, pagdepensa sa imahe ng House of Representatives, yun yung kagulat-gulat nung Lunes, no?
Oo, ni speaker. Mm.
Uh, again, babalik tayo sa pag-aaral tungkol sa legislative body o Kongreso. Wala kang nakikita, survey o ano, na ang legislative body minamahal ng tao. Kaya yan hindi lumalabas kasi parating, oo, elected, kayo ang representante namin, inelect namin kayo. Pero usually, ang disconnect, hindi nabibigay ng Kongreso o ng legislative body ang gusto ng taong bayan. Kasi maraming rason dyan. One is the economic interest of the, the members. Second is, ang nag-iiba na pag nahalal. Uh, pangatlo, uh, which is really the most controversial, is the role of cash, soft, and hard. Uh, ang ibig sabihin nun, uh, hindi, hindi ang pangalan eh pork barrel, uh, na iba ang pangalan, pero yun yung dinadangle, yung carrot and stick.
Cash, soft card. Hmm.
So kung ikaw ay nasa administrasyon, meron kang cash, hard, at soft. Kung hindi ka sa administrasyon, uh, meron ka pero hindi ganun kalalaki. So y- yun yung kaya mo makikita, uh, hindi ko hindi ko maintindihan kung sino nag-advise kasi pinapakita na uh, by political party may sumusuporta sa akin, by the number of those who signed, at alam naman natin yan, ang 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 pag-sign ng mga panukala parang toilet paper ang lokohan kasi pirma ka lang ng pirma in the hope na oh, kasama ako sa majority.
Mm. Mm.
Uh, pagkatapos, uh, after nun, immediately nagkaroon ng committee report, immediately nagbotohan sa plenaryo.
Mm,
So makikita mo dun sa House, uh, ibang-iba sa nangyari sa Senado. Sa Senado, nag-order of business, uh, nag-meeting sila uh, bipartisan. Pagkatapos, they uh, acted on on the third reading uh, copy, uh, on third reading rather, yung Tatak Pinoy.
Yeah.
So meron silang output.
Mm. Yun nga eh.
Hindi politika.
Parang actually tama ah, ah, yung sinabi mo kanina.
Di ba?
People did not expect, nakakabalik lang from bakasyon, gumawa, gumawa ng ingay na ganito, right?
Mm.
So parang nangyayari, yung Kongreso, parang suddenly dati naman, tuloy, yung gano'n lang, yung gumagawa sila ng mga kailangan nila i-session. Pero ito kasi nagiging parang ano sila na pupunta sa issue-based, no? Yung, yung ibig ko sabihin, parang nagkakaroon ng kontrobersiya, yung ganyan.
Mm. Mm.
Okay, I want to ask you, because si Speaker uh, Romualdez talaga ang medyo umaano eh, no? Yung umaangat na <laughs> usapan sa ganito, right? You, ngayon, parang meron kasing isang uh, tinitingnan yung mga tao pag ina-analyze nila na si former President G M A, di ba? Tinanggal yan before as a majority deputy speaker,
Mm.
Senior Deputy.
a senior deputy speaker, naging deputy speaker na lang.
Yeah.
Aba, ngayon naman, <laughs> biglang after nitong fourteen fourteen na ito, aba, biglang tinanggal na rin siya as a deputy speaker. So suddenly, talagang nakita mo yung uh, double, no, demotion, parang ganon. At ngayon, ordinaryo Congress, Congress uh, member siya.
At saka, ma'am,
So pagdating sa gato, anong nakikita mo doon?
oo. Uh, ma'am, alam mo, uh, kung kumbaga sa history, no? Maraming first ito. First time na naging uh, Committee on the Whole na ang pinag-uusapan politika.
Mm. Yeah.
First time na ang dating Pangulo ay dalawang beses na demote, katulad ng sinabi mo, in one regular session.
Yeah.
We are now in the second regular session. Naalis siya nung Mayo twenty twenty-three.
Mm-mm.
Tapos naalis siya <laughs> uli kahapon.
<laughs> Hindi ba?
Uh, ang nakakatawa noon, wala siya dito.
<laughs> Double talaga.
Di ba wala siya dito?
Parang, ah, parang tinapos na, no? Tinanggal na siya talaga sa posisyon.
Oo.
Oo.
Uh, wala siya dito. Uh, nasa official travel siya at alam naman niya ng, ng liderato. Pero hindi naman sila, hindi naman nag-reach out na, ma'am, alam mo, may one four one four kami. Wala. Basta inalis.
Mm-mm. Nasa abroad kasi siya, eh, di ba?
Nasa abroad, oo, di ba?
So, hindi siya nakapirma.
Kaya hindi siya makakapirma.
Oo.
Pero usually yaan, ah, ang ginagawa, lalo na sa mga datihang pangulo, tinatawagan. O ma'am, meron kaming panukalang ganito, ano ba sa tingin mo? Wala namang nagganon sa kanya.
Mm-mm.
Si Sid Ungab na taga Davao, na very close kay Vice President, sinama rin.
Yes. Yes.
Uh, so, ang nakikita mo doon,
Doon nagkakaroon ng kulay yon na basta't ikaw ba ay Lalo lu- tuloy lumalakas na parang it's it's about Du- uh, against Duterte.
Anti.
Kasi itong dalawang <laughs> tinanggal na to, no, dinemote nila, eh actually, kilala naman na, you know, close and uh, supporter of of pre- ex-President Duterte, diba?
Oo.
So, hindi mo ma-avoid yung mga tao na may power play na nangyari.
Yeah.
Okay, bago ko lipat kay Partner Angelo, dito, at ah, marami rin naman siya tatanong, pero dito muna ako dito kay P G M A, ano.
That's right, ma'am.
Kasi malaki si, uh, it's not because na parang ano, but we all know that this is a former president who became a speaker of the House also.
Yeah.
Ganun yun eh. Tapos bigla mong ginanon lang, hindi ba? So, pag,
A- a- at saka ma'am, ang, ang mga speaker may statesmanship yan.
exactly.
Kahit magka, I mean, si, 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 si Speaker Joe, yan, mahilig yan ma- may kaaway. Si Speaker Mitra, si Speaker uh, Sonny Belmonte. Oo, magkakaaway, pero pagdating mo sa plenaryo, para kang tatay eh.
Pag upo, no? Oo. Yeah.
Oo, yayapusin niya, sasabihin niya, oh, pasensya na ka.
Yes, yes, yes.
Yung ganon. Ito, hindi mo nakikita ng ganon.
Yung hindi open, hindi open na visit siya, ganun.
Yeah, yeah.
Okay. May tatanong ako about that.
At nasa, talagang nasa, nasa, na, na, nasa, nasa taas at uh, nagsasabi nga na ako ang leader dito, ako masusunod.
Um, kasi, oo, oo,
So, yun ang nakakalungkot kasi yung tradition ng House na statesman-like ang pinuno, eh, nasa-set aside.
oo. You, you're a strategist kasi. So, di, ta- ang strategist, una, advance ang thinking niyan, <laughs> di ba? Nakaplano, okay. Kasi yung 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 history nitong kay P G M A, no, 'di ba? Um, akala ng mga tao talaga parang pwedeng siya yung uupo, Speaker of the House, hindi ba? Tapos after nun, okay, hindi siya umupo. Inopen niya ngayon doon sa statement niya na after knowing that P B B M would want, yung choice niya talaga is for the Speaker Romualdez to sit, sinabi niya kaagad na I will just support you, di ba? Tapos nag-umpisa lahat ito na medyo tinatanggal-tanggal na siya because nagkaroon ulit ng issue or ng ugong na may plano to oust si uh, Speaker Romualdez.
Hmm.
Di ba doon nag-umpisa yan? <laughs> Na parang pinagbibintangan si G M A.
Mm, mm.
Hindi ba? Tapos kumampi si uh, Pre- uh, V P Sara.
Mm, mm.
So sa tingin nyo ba na maaari na it's, it's parang strategy na ginawa yung issue na yon to justify why why they are removing they were they are removing P G M A.
Hmm.
Parang inumpisan do sa issue na yon. Tapos, oh ngayon, may reason kami. Alam ng tao kung bakit siya kailangan tanggalin. Ay, ire-relate ko lang yon do sa tunog na naman ng plot, ng disab, dis, uh, destabilization plot.
Hmm. Ma'am, alam mo, ah, tama ka dun sa umpisa, no? Ah, um, nung matapos ang halalan, naandun na na ang speaker si G M A.
Mm, yun ang tingin, oo.
Pero nung nagpahiwatig ang pinsan, kinausap na, kaya telling yung sulat eh, kasi meron dong nangyari sa kasaysayan na ngayon lang niya sinabi, na nung hiningi nung pinsan, nagparaya siya, no?
Mm. Ni-reveal, oo. Mm. Mm.
Uh, so, dahil doon, sa tingin ko, may paranoia na si G M A will, you know, yung sudden kasing pag-upo niya noon, uh, nung panahon ni Duterte, talagang namangha ang lahat dahil nagulat at naiupo.
Yung kay Alvarez, oo. Mm.
Pero ibang-iba yung senaryo ngayon. Uh, pangalawa, yung dun sa tanong mo na coup, yung destabilization. Um, again, um, dapat si Chief of Staff Brawner, eh sabihin, saan ba nanggagaling yung destabilization? Kasi kung titingnan mo, maling-mali yung pag ginawa nila dahil nandito ang Prime Minister ng Japan.
Tama, masisira, mm.
Friday, nagsabi na uh, sa Westmincom uh, Command, uh, nag-change ng command, doon niya sinabi may mga nag-uusap-usap, um, retired ganyan. Uh, coming from a chief of staff, hindi ba dapat i-validate mo muna yan?
Oo, magiging credible yun sa ibang bansa, 'di ba? Oo.
Oo, i-validate mo muna yan. Pagkatapos, immediately, nagsalita si Prime Minister ng Japan ng Sabado ng tanghali. Pagdating nung Sabado ng hapon, sinabi, ah, ay, hindi, na-misquote lang ako. Pagdating ng banda magsasarada, magsasaraan yung sinabi na, hindi, wala. Tapos ang last na release sa P T V four, ah, na-settle na daw.
Ayun nga, oo.
So ngayon tayo, ang apat na instances, ah, oo, so tayo, ay ano ba yan?
See? So, ibig sabihin may usok talaga, hindi ba? Oo.
Meron ba talagang coup? Meron bang destabilization? So ngayon, dahil hindi nila mapalabas, gumagawa sila ngayon ng mga steps leading to that. So yung, yung isang movement na pag-alis dun sa dalawa, ano ba yon? Destabilization? O dahil sa one four one four? Kasi yung one four one four, wala yun sa equation.
Hmm.
Sa tingin ko, nagawa lang yun nung na-realize nila na, na wala tayong maituro kung sino nagdi-destabilize. And, and really, in, in the national security, kaya nga na, natawa ako dahil mismo si National Security uh, Advisor nagsabi na uh, wala yan, hindi yan totoo.
Mhm.
Uh, so, so, a chief of staff saying that? So ako nagtataka talaga, ano ba talaga ang gusto niyong planuhin?
Mm, mm.
Ah, napakagulo.
Tsaka anong totoo ngayon sa mga tao ngayon, naka-question mark 'yan.
Eh, oo, di ba?
Because credible lahat nagsalita, nasa posisyon, eh.
Yeah, tapos, That's right.
Both sides, diba?
Tapos biglang Monday, ganun ang nangyari. Tuesday, ganun ang nangyari. Uh, kaya ako'y natutuwa at si Senator Imel, uh, Imee Marcos ay nagsalita. Sabi, sabi ko nga, ang lokohan ko kagabi, ano yan? Ah, siguro naman sa Wednesday makakapagpahinga tayo. Biglang boom, <laughs> si Senator Imee Marcos naman. Kaya sabi ko, ay tala- talagang malalim na ang...
Oo, bumanat. At nirelate sa Yolanda, ha, dahil tenth anniversary ngayon.
Oo!
<laughs>
At kaya daw siya naasar eh dahil, ano ba yan? Ang mga pinipicturan sa Yolanda, wala man sila dyan nung nangyari yan. So, very personal sa kanya.
Oo, oo.
Uh, at uh, kung titingnan mo, sino bang naunang pumunta doon sa Yolanda na nanggaling sa Davao?
Yeah, yung letter niya very loud eh, no?
Na dumaan sa, di ba?
Malakas yung dating nung may may impact ano, may impact.
Oh yeah.
Ah, lipat ko partner Angel, I'm sure gusto niya i-ano yan, i-tackle.
Yeah.
Ah, partner.
Ah, magandang hapon po, Ma'am Malu. Ah,
Magandang hapon po.
oh, sa pinoportray na pinoproject ng Kamara ngayon, di po ba disturbing ang ah, sitwasyon yan sa ah, Kamara ngayon? Mukhang ang common tao ay mukhang litong-lito ngayon sa mga nangyayari. So, ah, meron kaming hindi mahanap na sagot dyan eh. Kasi mukhang yung nababanggit namin sa mga discussions the, uh, yesterday or ano, na alam mo, oh, guma, umaandar ang napakaraming P R group in favor of uh, Speaker Romualdez.
Mm. Mm.
Gumagawa ng katakot-takot na pag-i-spin ng issue. So, di po ba na kung marami ay hindi ba kagulo-gulo yung mangyayari diyan?
Mm.
Eh, may, mukhang hindi hindi bright yung mga movement ni Speaker dahil diyan sa mukhang nag, napapraning siya.
Oh.
Sa tingin lang ng common tao, uh, Ma'am Malu, napapraning si Speaker.
Oo.
Hmm.
Oo, sir, alam mo, uh, tama ka dyan kasi walang rhyme or reason nung ginagawa eh. Parang ang sense ko, may bumulong na isa, gagawin ito. May bumulong na isa, gagawin ito. Ah, uh, siguro ang napaka, yung spin, yung sinabi mong word na spin, isang spin probably yung Lunes dahil umangat siya sa approval rating. Ah, uh, they needed to use that, no? Uh, kung titingnan mo at ginawa naming pag-aaral ito, ano bang nangyari doon sa period na tumaas ang kanyang approval rating? Uh, nagpunta siya sa mga warehouses na kung saan nakita natin ang mga bigas, okay? Pero hindi naman niya ginawang i-distribute yon. Nakita natin na uh, meron siyang sako, pati yung sako eh. Kaya ako nagtataka, bakit mo ilalabas ang design ng sako?
Di ba? So, talagang spin. Design ng sako, Maharlika Rice. Uh, sabi ko, bakit may ganyan?
Mm.
Pagkatapos sinabi na ang, ang bigas ay manggagaling sa Vietnam. Hindi mo maintindihan kung importation ba yon o yung mga inangkat na rinibag. Oh, so, hindi na, tapos ang isa pang nangyari doon, siya yung nagsuggest ng price control kasi umuupo siya doon sa economic team ng Pangulo.
Mm.
So, makikita natin during that period, marami siyang ginawa siya uh, na related sa mga agam-agam ng taong bayan sa bigas at sa pagkain.
Mm.
Kaya nga ako parati kong sinasabi, bumalik tayo sa basic. Tugunan ang, ang presyo ng pagkain, siguraduhin ang sweldo, ha, at mura.
Mm.
Yaan. Kasi magpapasko, eh, kung ilan lang naman ang pesos mo, eh, ilan lang ang mabibili. So kung may, magagawa mo yon, hindi mo kailangan gumawa ng mga spin eh.
Tama po.
Pero dahil tumaas siya, they needed to harp on, in, in this is the first time in the history of the House where we got plus uh, six percent increase.
Mm.
Tapos, kinompara ka agad kay, kay V P na bumaba.
Yeah.
So makikita mo talaga yung spin.
Mm.
Tama ka, sir.
Pattern.
No?
<laughs>
Oo, yung mga spin. Pagkatapos, uh, ginamit yun para depensahan ng institusyon.
Mm.
Uh, ang institusyon na, in the words of Congressman Sandro Marcos, a, a threat was made on a member and a threat was made on the institution. By whom? Nung tinanong siya by whom, hindi niya masagot, pasahan sila.
<laughs>
Kaya, kaya nga ang sabi ko, eh, eh, ito ba eh, hindi alam ng Pangulo? Para mo gamitin ang anak ng Pangulo. Tapos nakawawa yung bata kasi hindi niya maintindihan. Sasabihin ko ba o hindi? I mean, di ba?
Mm.
He was, oo, di ba?
Uncle, si Uncle. <laughs>
So, so, at uh, ngayon, nakikita natin sa social media yung pagmano ni Sandro Marcos kay President uh, Duterte. Kaya sabi ko, um, alam mo, dahil sa social media, ma- madali mong ipukol, di ba ginawa nyo to? Ano ba kayo noon? So ako, ang tama yung sinabi mo, yung spin nandoon, uh, maraming P R. I understand there's uh, fifteen million for social media offensive. Um, I also understand there's a foreign uh, consultant that was hired for that. So, ang akin, sige, mag-hire ka na mag-hire, pero hindi pa naman eleksyon.
Mm.
Ang, ang eleksyon na gusto mong takbuhan ay twenty twenty-eight, unless gusto niyang tumakbong senador sa twenty twenty-five.
Pero, again, pupunta tayo doon. Ang best campaign is to really settle the economic problems of the people. Pag nasettle mo yan, ako, hindi ka gagastos ng uh, dangdaang milyon para ka manalo. Kasi masaya ang tao.
Tama po.
Mm.
Mm.
Saan tayo
So
Tama po.
pumapasok sa gulo nila, 'di ba?
yung, yung
Yeah, do, doon po sa anibersaryo ng Yolanda today, eh wala yata siya sa picture, ano po?
Yung publiko, eh, iba need natin.
Eh taga-Leyte siya, si Speaker. Andun si Vice President.
naandun ho. Naandun ho si Presidente, si Speaker, si Mayor ng Tacloban, at saka si S A P.
Nandun yata sila. Si Alfred, oo.
Pero wala siya noong nangyari ten years ago.
Correct.
Mm-hmm.
Oo, wala, wala si Speaker.
Correct, wala siya doon, mm.
Uh, wala rin si Presidente noon, ten years
Mm.
Pero ngayon nandiyan siya.
ago. Nandun siya. Sa tingin ko kaya kinagalit ni Senator Marcos kasi si Senator Marcos nandun eh.
Oo, sa sa tenth anniversary, oo. Oo, oo nga, oo.
Uh, so, makikita mo talaga na ano yun, ginagamit nyo lahat ng mga ganito for political expediency.
Oo. Puwedeng oo, may may ipapasok lang ako kasi nakausap niyo si Imee bago bago pumunta sa iba, ha. May sinabi kasi siya, ah, Miss Tequia, this is very strong, ha. Ang isang <clears throat> ito ay tungkol sa Yolanda pero yung speech niya ay may, may parang minetaphor niya eh, di ba? Parang uh, baga nirelate niya.
Hmm.
Ito ay tungkol sa pagdating kay Duterte. Alam naman natin kasi nagkakaroon na ng tira-tira, hindi ba? Ang sabi niya, ang isang anak na humarap sa napakaraming pananaksak sa likod ay hindi kailanman tatahimik sa mga pagtataksil at pambabastos sa taong gumalang sa aking ama noong pahintulutan niyang mahimlay ito sa libingan para sa kanya.
Sa likod.
Tapos sinabi niya, sinabi nga niya dito na parang yon ay hindi niya pababayaan, ano, yung mga sumisira. Sabi niya, ano, sa kami, ano, may loyalista kami dahil loyalista kami. Kaya sinabi nga niya, ah, kahit anong mangyari, di ba, paninindigan daw niya yung kasi uh, mga Duterte kahit mag-isa na lang siya because hindi daw niya kakalimutan. Okay. Wa- ang point ko dito, no, nung sinabi niya yon, bil ako'y isang anak na hindi niya malilimutan ang ginawa sa kanyang ama, no, ng isang taong tinitira ngayon. Anak, ang, ang presidente natin, anak nung sinasabi din niyang tinitira noon.
Hmm.
So how, papaano sa tingin ninyo ngayon ito pumapasok ngayon o maapektuhan ang pagkapangulo ni President Bongbong Marcos na aside from cousin niya, yung sa speaker, Anak niya si Sandro Marcos na medyo naipit, 'di ba?
Hmm.
Na hindi, na, parang ganon. And then the, there's a sister. And then V P Sara's very close. And then G M A. Nasaan si P B B M? Kailangan ba niya tingin niyo magsalita? Kasi ngayon may haka ka, eh, baka ikaw naman nasa loob ni Romualdez, ka tinitira mga Duterte, hindi ba? O hindi rin na alam na baka naman ikaw rin, eh, hindi mo alam, ikaw, in a way, ikaw rin pala tatamaan later on yan.
Yes, ma'am.
So, saan dapat pumasok? Being a strategist, political strategist, si P B B M dito?
Alam mo, ma'am, um, um, napakahirap. Una-una, parang lindol yung press statement ni Senator Marcos. Ay, sa-, ang sabi ko nga, siguro magpapahinga tayo Wednesday, wala na. Biglang ang aga-aga, lumabas yan. Um, at saka talagang, kuwan, ha, talagang reeking with parang yung soul, yung heart niya na bakit ginaganito, no?
Bumanat siya, no? Oo. Nilabas.
Ah, sa tingin ko, hindi magsasalita ang ating Pangulo. Matagal nang hinihingi sa kanya magsalita eh. Matagal nang pwede niyang itigilin ito. Pero wala ka naririnig sa kanya.
Kasi parang rebuke ito eh, di ba?
Ah,
Parang, you know what I mean?
mm,
Parang may pinaalala si Imee sa kanyang kapatid.
mm, mm.
No, not as a, not, not as a senator, not as a president.
Ah, yes, yes.
Yun yung kaibahan nito, oo.
At saka ma'am, biro mong idinaan niya sa press statement na pwede mo namang, kung, kung, kung sila'y, kung tinatanaw ni Pangulong Marcos ang kanyang manang, ang kanyang pambansang ate, dapat nakuha niya yun eh. Pero para umabot sa isang press statement na ganyan,
Mm, nilabas, oo.
oo, ah, medyo kwa na yon.
Exactly.
May, may, may signaling na dun si Senator na hindi mo ba natatandaan ang tatay natin?
Mm.
Hindi mo ba natatandaan yung, yung tinanggap na pagsasaksak sa likod nitong Pangulo na binabardagol nyo, ah, para sa tatay natin?
Yes. Mm.
Um, so makikita, ah, ah, I guess makikita rin ng taong bayan ang pagkakaiba ng dalawa. Makikita mo kung sino yung talagang, sorry to say it, pero may balls who will stand.
Oo. Kasi 'di ba, um, do, do you think uh, it also speaks about kultura, kaugalian ng mga Pilipino? Tayo kasi mga Pilipino, mautang na loob, hindi ba?
Mm.
Ayaw na ayaw natin yung parang, ang kapal ng mukha pagkatapos mong tulungan.
Mm-hmm.
Ay, ayun, ayaw na ayaw natin yung parang biglang tumatalikod sa isang tao na dating tumulong sa'yo.
Yes, yes.
So this statement kasi is Na kuha yung ano, eh, yung ating kaugalian bilang Pilipino, hindi ba?
Mm.
So malakas, may impact.
Kaya kapag inanalyze mo, sabi ko sabi ko nga ho, eh, ah, pag ako'y nagturo uli, gagamitin ko yan pag-a-analyze ng political ano eh, ng yung yung sociology, kasi makikita mo doon even political psychology, makikita mo yung sakit at the same time nagpapaalala dahil kapatid mo ako, panganay ako.
Oo. <chuckles> Linya. Oo, oo.
Ah, at nakikita mo doon, sa akin telling yung last lines eh, yung last paragraph, parang kahit na anong mangyari.
Kahit mag-isa na lang siya, paninindigan pa rin niya.
Ah,
So the loyalty, binanggit din niya, 'no?
oo. So, oo.
Oo.
So doon na contrast niya ang Marcos.